Karamihan sa atin ay dumaan sa ligawan stage. Siyempre, yan ang masayang parte bilang isang teenager. Ang dumanas na ikaw ay liligawan na iyong crush o ang iyong gustong lalaki. Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So isang sulat na naman po ang aking ibabahagi sa inyo. Itong si letter sender ay parang hindi niya na nagugustuhan yung ugali ng kanyang manliligaw. Ano kaya yung mga yun? Ano kaya yung pinapakita ng kanyang manliligaw? Bakit parang hindi niya na nagugustuhan? So malalaman natin lahat yan sa kanyang sulat na pinadala na aking babasahin. Pasok! Hi! Please hide my identity. I have a question lang if normal ba ito sa ligawan stage or hindi. I have a six months manliligaw kasi. And sa first and two months niyang panliligaw sa akin, okay naman. Ramdam na ramdam ko yung effort niya. Madalas niya akong bigyan o padalhan ng foods at kung ano-anong mga bagay. But the following months na panliligaw niya sa akin, madalas na ako ang magbitaw ng pera. Like every ayain niya ako sa labas, dapat talaga may dala akong pera. Kasi every time nakakain kami, madalas niyang sasabihin na wala na akong pera or wala akong cash, like that. Ang pangit niya sa pandinig, di ba? Kaya nag-i-insist na lang talaga ako na maipaghati or bayaran na lang ng buo yung nakakain namin. Kaya minsan, kapag inaaya niya akong lumabas at alam ko na wala akong extra money, tumatanggi ako at nagre-reason out na may need akong gawin or something. Is this okay na sa ligawan stage pa lang pero ganito na siya? I really need your opinion. Kayo boys, ganito din ba kayo sa nililigawan ninyo? And for the girls, payag ba kayo sa ganitong setup? Please tell me what to do. By the way, we are both college students pa lang. Huwag na muna kasi manligaw o magpaligaw kung iaasa pa ang baon sa magulang. Study muna, tas pa-crush-crush na lang muna. Baka magsisi kayo sa huli na panay gastos nyo sa date-date nyo, tapos maling tao pala ang pinagkakagastusan ninyo.
Unahin niyo muna ang inyong pag-aaral para makatapos kayong pareho. Hindi puro kayo kilig, date-date. Tapos ginagamit ninyong pera yung ibinibigay na allowance na pinaghihirapan ng inyong mga magulang o kung sino man ang nagpapaaral sa inyo. Kung pareho kayong may trabaho, sarili ninyong pinaghihirapan ang pera na ginagastos ninyo. Kung hindi naman, manahimik kayong parehas. Mag-focus muna kayo sa inyong pag-aaral. Baka mamaya, bigla ka na lang mabuntis, sayang naman. Focus na lang muna kayo sa inyong pag-aaral. Pareho kayong student at yung mga pera ninyo kasi nga pang-allowance, pagkain, pamasahe at iba pang bayarin sa project sa school. Pag-graduate na, tapos na kayo sa inyong pag-aaral, pwede kayong mag-apply ng trabaho para may sarili kayong pera na pang-date ninyo at panggastos na rin. Wala naman sa ganon ang basihan ng tunay na pag-ibig. Kasi ako noon, panahon na may trabaho, yung nililigawan ko at tambay ako noon, siya pa ang nagbibigay sa akin ng pasalubong at pera. Ngayon, lahat ng kinikita ko, sa kanya ko ibinibigay dahil twelve years na kami at may tatlong anak. Kaya kung babase ka sa ginagastos o ginagastosan mo, eh wala dyan ang tunay na panukat kung hanggang saan kayo tatagal. Since pareho na college student kayo, sa makatuwid, money ng parents ninyo ang ginagamit ninyo sa date. Ipagpalagay na natin na may budget na binibigay or extra money para naman sa mga dates. Dapat nyo pa rin maintindihan na ang priority ninyo ay ang pag-aaral muna. Ang gastos sa dates, walang masama kung minsan isa sa inyo ang manglibre. Kasi kaya nga kayo nagde-date para makilala ninyo ang bawat isa. Wala sa laki or gara ng paggastos ang isang date o sukatan ng pagkagusto ng bawat isa sa inyo.
So sa tingin ko, mas maganda na magkanya-kanya siguro kayo ng bayad kung sakali nakakain kayo sa labas. Dahil nga parehas kayong estudyante, wala naman kayong permanenteng kita para ilibre ka niya. Parehas kayo ay umaasa lamang sa inyong mga baon na nanggagaling sa inyong mga magulang. Siguro sa ngayon, hayaan mo muna na magkanya-kanya kayo ng bayad. And then, siguro later on, kapag may mga sarili-sarili na kayong trabaho, na maaaring mailibre ka na ng lalaki kapag kayo ay lumalabas. Pero sa tingin ko kasi, na estudyante ba nga kayo, wala naman siyang kapasidad para ilibre ka niya every time na kayo ay lalabas. So hanggang dito na naman po nagtatapos ang ating isang episode ng Letter of the Day. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Don't forget to like, to subscribe to my video and YouTube channel. Thank you for watching. God bless!